Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming salamat po. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So, narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po, madam, kung nagbabasa pa ba ang bulaklak ng isang babae kahit menopause na. So, yan po ang kanyang katanungan kung nagbabasa pa ba raw ang bulaklak ng isang babae kapag menopause na. So, ayon sa impormasyon na aking nahagilap, kahit menopause na ang isang babae ay maaari pa rin magkaroon ng kakayahang mag-produce ng lubrication. Gayunpaman, ang menopause na babae ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa vaginal tissue at hormone levels na maaaring makaapekto sa karanasan ng pakikipagtalik. So, ang ibig sabihin po ay kahit ang isang babae ay nagmenopause na, meron pa rin tendency na magkaroon ng lubrikasyon o magkakaroon pa siya ng pampadulas, no, na manggagaling doon sa kanyang bulaklak. So, ibig sabihin, hindi talaga totally nawawala siya. Pero yun na nga, kapag halimbawang yung regla niya talaga ay talagang ano na, huminto na, kasi iba naman yung ano na, patungo pa lang sa menopausal stage, no? Meron pa naman yung regla na hindi pa talaga totaling humihinto. Pero doon sa aking nahagilap na pagsasaliksik ko, o kaya dito, nakita ko dito sa, nabasa ko sa aking ano, sa aking Japanese Medical Encyclopedia, no? Kapag ang babae ay totally ng wala ng regla, eh, nagkakaroon yung tinatawag na vaginal dryness. Nagtutuyo na po, nagtutuyo po siya. Pero hindi po para pangkalahatan. Meron din naman talagang totally na, meron din talagang marami pang katas ang lumalabas, ano. So, yan po ang aking nasaliksik na maaring maraming pagbabago sa kanyang bulaklak o sa hormone levels na maaaring makaapekto sa karanasan ng pakikipagtalik. So, ang menopause ay isang natural na yugto sa buhay ng isang babae, kung saan nagtatapos ang kanyang reproductive cycle. Ang mga pagbabagong nagaganap sa katawan tulad ng pagbaba ng antas ng estrogen ay maaaring magdulot ng iba't ibang issue, no? Kabilang na ang pagiging tuyo ng pimpim o bulaklak. At ito'y madalas na nararanasan ng mga kababaihan ang tuyo o iritadong pakiramdam sa kanilang private area ayon sa aking nasaliksik.
Kaya karamihan sa mga babae na menopause ay naghahanap ng mga solusyon tulad ng pampadulas o yung hormonal therapy na tinatawag upang maibsan ang kanilang sintomas na ito at mapanatili ang kanilang mga komportableng kalagayan. Pero bago po natin simulan ang anumang gamutan, mahalaga po na kumonsulta muna tayo sa isang professional na doktor. Dahil kapag ginawa natin ng walang payo sa doktor, baka magkaroon tayo ng mga iritasyon kung ano-anong nilalagay natin doon. Kahit nga pagbili po ng lubrikasyon, no, tinatawag na pampadulas, kahit nabibili po yan sa butika, maaari din pong magkaroon tayo ng iritasyon o allergy kapag hindi po nababagay doon sa atin, sa bulaklak na yon. Kaya kailangan po na pumunta tayo sa doktor dahil meron po silang mga lubrikasyon, meron silang mga pampadulas doon na pwedeng ireseta nila pagkatapos na makonsulta po kayo. So, hayan po ang aking nasaliksik at sana nasagot ko ang iyong katanungan na ang ibig sabihin ay meron pa, nagbabasa pa ang bulaklak ng isang babae. Kaya ang payo ko lamang sa iyo, kung meron kang ganitong karanasan sa isang babae, ay kailangan mo pong gawin yung foreplay, no? Na kapag makikipag-siping ka sa iyong mahal sa buhay o na menopause na ba siya o hindi mo naman nasabi dito, ay kailangan po nating romansahin muna ang partner para naman, hayun na nga, madagdagan yung lubrikasyon bago ipasok si Manoy. Para naman hindi masaktan yung babae dahil yun na nga, meron talagang yung tinatawag na vaginal dryness, nagtutuyo po. Pero hindi po totally na hindi na nagbabasa. Nasa iyo yun. Kailangan galingan mo lang po ang iyong performance para magbasa, magbasang-basa po ang bulaklak ng iyong misis ba o kasintahan. So maraming salamat at sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga bago ko pang i-explore na mga bagong impormasyon na hindi nyo pa nakikita para lamang meron kayong mapagkunan ng kaunting idea. Hindi po ako isang doktor at hindi po ako nanggagamot, hindi nagbibigay ng advice o reseta. Kaya hanggang for educational purposes only lang po tayo. Maraming maraming salamat sa lahat. Bye-bye!